Tayo po ay pinalad sapagkat makakausap po natin ang Department of Agriculture. Isang mabilisan lamang po. Magandang umaga po, Asec Arnel De Mesa. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Asec.
Good morning, Drew. Magandang umaga po sa lahat.
Opo, Asec. Kasama din po natin si Miss Judith Estrada Larino, Asec.
Good morning, Asec.
Hi, Juday.
Opo.
Good morning.
Opo. Asec, mukhang matagal din kayo naghintay sa deliberation. Nakita namin kayo sa Kamara eh.
Panood.
Well, anyway, mukhang positive naman. Maganda ang resulta po ng budget deliberations para po sa Department of Agriculture. And of course, pag-usapan din po natin ang malaki-laki din pong issue. Ito pong sa bigas. Asec, unahin po muna natin itong mga nakatenga pong tone-tonelada, almost 900, tama ho ba? 900 sacks ng bigas dyan sa MICP, sinimulan na pong ilabas. Eh, paano naman ho yung iba? Asec, na ano ho ba ninyo kung sino-sino na mga may-ari niya, natumbok nyo na ho ba?
Drew, yung mga naipit na bigas dito sa mga pantalan, ayon na rin sa pakikipag-usap natin sa PPA kay General Manager Jay Santiago, nagpapasalamat tayo.
PPA.
Yung 888 na container, ito ay katumbas na 23,000 metric tons o 23 million kilos na bigas.
888, ah. Aha. 23 million.
Nasimula na yan na lumabas. Nung nag-usap kami nung isang araw ay mahigit 215 na container na yung nakalabas at ayon na rin nga sa pag-uusap ay bago mag-October 1 ay hopefully kung hindi man lahat ay karamihan ay nakalabas na at magbibigay din sila ng ulat o report tungkol sa nasabing sitwasyon.
Kailangan wala na. Opo, pero ito ho ba, Asec, ay may epekto sa presyo po ng bigas, lalo sa retail price? Mapapababa ba nito ang presyo, Asec?
Drew, hindi naman. Kung titingnan natin itong 23,000 metric tons, doon sa kabuuan na imported natin na pumasok simula January, katumbas lang ito ng 0.75% nung very insignificant ito.
Okay. Maliit lang. Okay.
At actually, yung iba naman less than, karamihan ito ay less than 30 days. Dalawa lang yung isa yung 160 days at isa yung 275 and already considered abandoned. So these are very small amount naman, but in terms of absolute value, medyo malaki pa rin. Kaya concerned pa rin natin yan. At yun nga, maganda naman yung koordinasyon natin sa PPA at Bureau of Customs para
Hindi pull out.
Opo.
ito ay tuluyan ng mailabas dahil may mga ibang kargamento rin na parating dahil nga mag-holiday tayo, holiday season. So napaka-importante na walang mangyayaring ganito.
Magkano, pera?
Alright. Naku, magandang umaga muli, Asec De Mesa, no? Oh, kailan ho finally mapu-pull out ba itong mga bigas na ito, Asec?
Target po.
Ano naman yan, nabanggit nga na marami na rin yung lumabas at ina-expect nga na matatapos within the month.
Ah, within this month.
Within the
Oh, so hanggang ano, hanggang
Yes.
October.
hindi, within this month, early next
Bago mag-October.
October
week.
Oh,
1,
Oo.
October.
magbibigay sila ng report kung gaano karami yung na-release at umalis na doon sa mga pantalan.
Mhm. Apo.
Ah, okay.
Oh, okay.
Oo nga.
Asec, ako curious lang dahil ilang, tama ho ba, ilang kalahating taon daw natenga yung iba dyan eh. Yan ba ay, oo, ang tagal na pala niyan.
Oo, hindi pala sabay-sabay na dumating, ano.
Yung iba, baka binubukbok na yung iba dyan eh.
Hindi kaya?
Pwede pa bang ikonsumo yan, Asec? Paano tayo makakatiyak na yan ay, kumbaga, pwede pang kainin ng mga consumer o para saan ba yung supply? Bebenta ba nila yan sa merkado, Asec?
Drew, yung karamihan is less than 30 days.
Less than.
Less than 30 days.
Yeah, yung merong ang dalawa na nakita na isa 160 at yung isa 275.
Oh, yun.
So tama ka, possible concern yan on food safety.
Mm.
Kaya yung ating Bureau of Plant Industry ay nakipag-ugnayan na rin sa PPA para ma-check.
Mm.
Tinihintay natin kung ano yung magiging resulta dito sa mga kargamento na considered abandoned na rin.
Mm. Considered abandoned. Okay. So, dahil considered abandoned, Asec, kayo ho ba ay naghahanda po ng mga posible pong reklamo o kaso laban po dito sa mga consignee na nag-ipit ho ng mga supply, tone-tonelada pong bigas?
Drew, kagaya na banggit ko, isang container lang o 540 bags lang itong 275 at isa yung 160.
Isa lang. Mm.
So again, napakaliit nito.
Maliit lang.
Hayaan namin yung mga appropriate authorities kagaya ng BOC at PPA kaya to check kung ano yung appropriate, kasi ano naman yan eh, mahal din yung babayaran nila kung ganun katagal.
Customs, May penalty pa.
Yes, yung mga penalties na makonsider relative to yung mga abandonment ng mga ganitong kargamento.
And speaking of bigas, Asec, anihan na, mag-aanihan na. So, kampante ho ba tayo na bababa pa ang presyo ng bigas? Though meron na ring naunang statement si PBBM, Pangulong Marcos, na siya po ay kampante, kumpiyansa siya na magpapatuloy ang pagbaba ng presyo ng bigas, lalo yung maganda ho yung trend sa international market, particular po dyan sa Thailand at Vietnam.
Kumpiyansa.
Maasa rin kami kasi kung titingnan natin sa ating mga pamilihan, ayon na rin sa aming mga monitoring, yung ang tawag dito, yung imported na bigas na regular, nasa 42 pesos na yung ating monitoring. At yung well-milled nasa 45.
Medyo
At yung local naman na regular ay nasa 45.
Mhm.
So malaki na yung binaba nito kumpara doon sa nakalipas na buwan na monitoring natin.
Mhm.
At patuloy naman yung pagbaba. At ngayon nga, tama ka, nag-start na yung anihan simula nitong last week ng August, September, magpi-peak yan ng October hanggang November.
Mhm.
At inaasahan natin dahil malaki yung harvest natin pag wet season, makakadagdag yan, of course, sa ating national stock inventory at patuloy na magko-cause ng pagbaba ng presyo ng bigas.
Mhm. Alright. Nako, Asec, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pang mga inputs, mga karagdagan pang mga panawagan, lalo po sa issue po ng bigas come this October, gaano ba ka laki ang volume na inaasahan po nating maaani at magiging sapat kaya yan for the next few months or until next year, lalo't meron pang epekto na inaasahan dulot ng La Nina phenomenon, Asec?
Yung ating harvest, inaasahan natin na magiging maayos pa rin, coming from strong harvest last year of more than 20 million metric tons.
Mhm.
So umaasa tayo na malampasan natin yon plus yung ating import na maganda rin yung ating importation ngayong taon. So we're very confident na magiging maayos pa rin yung ating national stock inventory at hopefully ma-reach natin yung more than 90 days na inventaryo pagkatapos ng December nitong taon na ito.
Mhm. 90. Mm. So magiging sapat ang supply hanggang sa Pasko, Asec.
Yes, oh, sapat yung supply natin hanggang Pasko at palagi nating ginagawa na yung ating inventaryo ay sasapat bago yung susunod na anihan.
Ayan. Alright, sige po.
Good.
Asec, marami pong salamat sa inyo pong update at magandang umaga po at ingat po kayo.
Maraming salamat din, Drew and Juday.
Salamat po.
Mabuhay kayo. Magandang umaga.
Mabuhay po kayo. Good luck po. Ayan, sa mabuhay po ang mga lokal na magsasaka.
Salamat, Asec de Mesa. Medyo puyat pa si Asec pero sumagot 'no.
Grabe, ang tagal nila dun sa anong isang araw yata, o nung isang araw.
<laughs> Naghintay 'no?
Pero busy din kasi ibang mga agency dahil sa
Oo. Eh, ako okey lang ako sa ano, matitiyak niya rice is life sa'kin.
Aha. Oo naman, dapat naman talaga. Kasi pero hindi naman naaalis sa diet ng mga Pilipino.
Pilipino ganyan talaga, eh, 'di ba? 'Yon. <chuckles> Oo.
Mahirap alisin, ika, 'di ba? Sobrang kumbaga
Kahit yung iba pa konti-konti, pero konti lang.
embedded na yan sa sistema ho kasi sa diet ho ng mga Pilipino.
Mm.
Hindi lang ng mga Pilipino, pati ng mga Asyano.
Oo. Mm.
Kasi mga Asyano yan, mga tayo, mga Pilipino, Chinese, Japanese, Korean, mga Southeast Asian, Thai, Vietnamese, talagang nasa diet po ay kanin. Yan. So, rice is life, kahit anong <chuckles>
Hoy, rice is life. <laughs> Gutom na tuloy ako.